Kaninong paa kaya to? Hi guys! Another day, another vlog. So for today's ganap nga ay meron na naman tayong pupuntahan. Kaya samahan nyo ako. Let's go! So ayan na nga, on the way na tayo sa ating pupuntahan. At naimbitahan lang naman tayo sa isang birthday. Ayan, birthday nga pala ng anak ng aking pinsan. So bonding na rin namin itong magpipinsan together. So ayan na nga, nature nature lang muna ang peg natin for today's video. Nang makalanghap naman tayo ng sariwang hangin, di ba? At habang nasa daan nga kami, ayan nga, enjoy na enjoy kami sa mga nakikita namin. Syempre, kakaiba yan, no? Maraming puno, mga bundok. At ayan na nga, nakarating na nga kami sa aming pupuntahan at manghang-mangha talaga ako sa aking nakikita. Tingnan nyo naman yung view, oh. Napakaganda talaga. Kala mo ginuhit lang, oh. At syempre, hindi namin pinalagpas ang picture-picture. Syempre, sayang yung view, no? At ayun na nga, kami ay bumaba na. Naglakad na lang kami galing dun sa tulay dahil sobrang tarik ng dadaanan. Yung jeep, pinauna na lang namin, tapos kami, naglakad na lang kami. Syempre, nakakatakot, no? Palusong. At ayan nga pala ang view. Medyo maaga nga kami nakarating dyan at syempre, nakahanap agad kami ng magandang spot. Syempre, bago daw muna mag-ihaw, dapat daw picture muna. Pak, dapat ganyan daw mag-ihaw, oh, para mas masarap ang iniihaw. Hindi talaga nagpakabog. At ayan na nga, after namin mag-ihaw, kami ay kumain na at syempre, nag-shot na rin ng very very light.
Sige, hanggat may tama pa.
Ayun no, unang lusong, dapa agad. At ayan na nga, dahil medyo may mga tama na kami, syempre, magpapababa muna kami ng tama. Langoy-langoy muna ang peg, pero nung naramdaman kong medyo malalim na, ay hanggang dito na lang pala ako. At ayun na nga, nag-start na nga pala siya man-trip.
Magsibalik muna kayo sa mga tent nyo.
At ayan na nga, lumipat na nga pala kami dito sa may tabing ilog para mag-shot. At di pa rin siya talaga tumitigil, oh.
Bato! Baka maubos yan.
Wala na matitira sa akin.
Wala na matitira sa akin. Ayun na yung bato. Sabi ko, tining, tining. Nakita na.
Putang mo talaga.
Nakita na ako. Ito yun na bato. Ito, ito bato. Ayan o. Oh no!
Mama, mamahalin to.
Kay Mi. Ama, kay Mito.
At ayan nga oh, tamang hilod pa siya sa paa niya habang nag-iinom. At ayan na nga, sa sobrang hyper namin, ayan, borlog na sila. Nagpahinga lang kami ng very very light dito sa jeep at ninanamnam ang view na aking nakikita. After nga nyan, kami ay uuwi na at inabot na nga kami ng gabi. So hanggang dito na lang, bye-bye!